Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Mag-uusapan natin ngayon. Reaction natin dito sa naganap na Supra Model of the Year sa Supranational. Sino-sino ba ang nag-shine dyan? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Supranational tayo ngayon. So kagabi nga naganap nga ang Supra Model of the Year dito sa Supranational para sa taon na to. Syempre taon-taon natin to inaabangan. Kagabi talagang sobrang, ay nako, pinagpuyatan ko to, nakakaloka. Yung alam mo yung pikit na yung mata ko. Pero syempre dahil gusto ko nga mapanood yung performance ng mga kandidata at gusto ko silang makita isa-isa talaga on stage, talagang pinagtiyagaan ko. At in fairness, ang daming magagaling pero iilan lang talaga yung masasabi mo na pak na pak, di ba? So yon. Syempre, by continent ang labanan ng bawat kandidata at sa first continent pa lang ay talagang masasabi ko sa Africa. Isa sa mga napansin ko si Nigeria, South Africa, Zambia, dahil talaga ang grabe, yung mga performance nila ay winner naman talaga, pak na pak. Pero sabi ko nga, sa Africa, feeling ko si South Africa at saka si Zambia ang naglalaban. And then sa Americas naman, syempre, andiyan dyan si Argentina, panalo din ang kanyang eksena. Bolivia, ang ganda ng damit ni Bolivia. Si Brazil, bongga ang outfit at talagang kita mo ang haba ni Brazil. Colombia, winner na winner. And then Ecuador, talagang gusto ko din sa Ecuador. Peru, si Peru medyo magalaw-gaw. <laughs> And USA. Pero dito sa batch na to talaga, si USA yung napansin ko na parang wow, grabe, ang ganda ng execution. Yes. And then sa Asia and Oceania naman, hindi ko maintindihan kung ano yung pinaglalaban nila. Japan, Korea, Macau, na talagang oh my gosh, windang ako sa kanila. Pero grabe ang eksena ni Hong Kong. Gusto ko yung outfit niya na parang ang hirap ilakad nun. And then Malaysia. Malaysia talagang ay pak na pak at saka si Philippines. Napansin ko din na ang dami ding magagandang kandidata pero hindi sila ganun kabongga maglakad, di ba? So para sa akin, Ang naglalaban lang doon sa Asia ay si Malaysia at saka si Philippines. And then, ayan nga, si Hong Kong baka biglang umeksena. Pagdating naman sa Europe, ayan, sa Europe, grabe, syempre angat na angat ang ganda ni Ana Valencia. My gosh, ang sexy niya doon, ang payat, pang model. Sobrang tangkad kasi ni Ana Valencia, si Germany, di ba? So, isa siya sa mga napansin ko. And then sa Caribbean naman, eto talaga sa Caribbean, gusto ko din si Curacao. Yes, gustong gusto ko doon si Curacao at saka si Cuba, in fairness. Pero nagulat ako kay Trinidad and Tobago. So, yan. And then, ayun na nga. So, syempre, after parampahin ang lahat ng kandidata dito ng bonggang-bongga at grabe ha, ang galing ng runway nila. Sobrang lapad ng runway at ang haba. So, dito makikita mo talaga yung detalye ng paglalakad ng mga girls at wala talagang budol. Side by side. Ang ganda kasi ng angulo ng camera. So, makikita mo siya in front and then makikita mo yung mga paa niya kung pumipitik ba to o hindi. And then, yung side view, makikita mo kung maganda ba siya. And then, ayun, nagkapilian ng top 10. Top 10 lang ang pinili. Dati top 13, ngayon top 10. Kasi dati tatlo-tatlo bawat continents. Oo, tatlo ang pipiliin tapos isa lang ang mananalo. Hindi ko alam kung bakit hindi na nila ginawa yon. Pero mas gusto ko yung gano'n, yung tatlo bawat continent. Kasi syempre, meron din namang magagaling na hindi din naman talaga nakaangat dun sa top 2, di ba? Pero kasi kapag yung top 3 siya, parang may recognition na, ay, winner, di ba? <laughs> Ganon. So, yon. So, top 2 this year. Top 10 lang ang pinili nila. So, sa semifinal, sa top 10, sa Africa, ang pumasok ay si Zambia at saka si South Africa. Si Zambia, yes, agree ako. Pero alam mo, sa totoo lang, si South Africa, ang feeling ko na pinakamalakas niyang kalaban dito. And then, Asia and Oceania naman, syempre, pasok si Philippines, si Tara Valencia. Eh, paano naman kasi? Yung execution naman talaga ni Tara talaga. Ay, nako, winner. Sobrang wala akong masabi. Ang galing ni Tara kung paano niya talaga irampa yung sarili niya. Lumalaban. Kaya lang, napansin ko kay Tara, talagang bigay na bigay na siya. Yung alam mo yon. But execution ng pag-uusapan, sabi ko nga wala tayong pag-uusapan eh, kasi magaling talaga si Tara. Actually, mas magaling pa siya kay Malaysia. Kaya lang kasi si Malaysia, pang supermodel yung katawan. Yung alam mo yun, yung mapayat, matangkad, ayun. So doon, panalo talaga si Malaysia. Pero kung beauty queen ang pag-uusapan, I go Tara Valencia more than kay Malaysia. Kasi si Tara kasi talagang pang beauty queen naman talaga. Very supranational, diba? And then, America, si Brazil at saka si USA. Si Brazil, masasabi ko na Hindi ako masyado impressive masyado talaga doon sa lakad niya. Parang medyo sa sobrang ang laking bulas niya kasi, parang napansin ko mabigat. Kaya lang maganda yung ano niya, maganda yung damitan niya at maganda yung mukha niya. Siguro maganda to sa person. Kaya talagang ay winner, pasok sa banga para sa Americas. And then si Brazil sobrang ang ano no, ang tangkad, grabe. So yun talaga yung stunning sa kanya. Pero si USA, ay nako, talagang ang linis ng rampa niya. Wala akong masabi. Sobrang ang linis ng galawan. Kaya para sa akin, USA talaga yung papasok. Caribbean, Curacao at saka si Trinidad and Tobago. Si Trinidad and Tobago, parang feeling ko mas marami pang mas bongga. Pero siguro sa damitan, tapos maganda siguro dun talaga sa execution niya dun sa live. And si Curacao ay talagang bet ko to. Sobrang pagpasok pa lang, ay nako, grabe, super model na. And then, pagdating sa Europe, ayun si Germany at saka si Czech Republic. Ay Diyos ko, wala naman tayong pag-uusapan kay Germany. Talagang doon sa Europe na realize ko, ay okay, malakas ang laban dito ni Ana Valencia kasi by continent pala. And then doon sa by continent ay talaga namang angat talaga yung beauty niya. At syempre, well experienced na rin si Ana Valencia, di ba? Kaya sabi ko, ah, okay, papasok talaga yon. So, yon. And Czech Republic. Czech Republic surprising ha. But, okay din naman. Oo, so <laughs> yan. Anyway, so sa kanilang 10, ang gusto ko sanang pumasok kung may ano sa Amerika, si Colombia. Alam mo si Colombia, sa totoo lang winner yung ano niya, yung drama niya. Ang ganda talaga ng pasarela niya. Kaya lang nalaglag yung ano, yung sombrero niya nalaglag. And doon talaga medyo parang sabi ko ay demerit. Sana kasi hindi nalaglag para mas bongga yung execution, no? So, yan. And then, punta naman tayo kung sino ang mga napili by continent. Okay, sa Africa, Supramodel Africa, ngayong taon na to ay si Zambia. Actually, nagulat ako eh, kasi kung pag-uusapan yung galawan ni South Africa over Zambia, parang feeling ko mas winner si South Africa. Pero sige, go. Go tayo kay Zambia kasi talaga naman towering din. And then, Supra Model Americas naman si USA. So, wala naman akong question dyan. Talagang, yes, bongga talaga si USA. And then, Supra Model Oceania, Asia and Oceania naman si Malaysia. So, natalo ni Malaysia si Philippines. But, feeling ko, Dahil siguro pasok na talaga sa banga si Philippines kaya ibinigay na lang kay Malaysia. Charot. <laughs> Ayan. And then Supra Caribbean naman si Trinidad and Tobago. Yes, Trinidad and Tobago, okay din naman. And Supra Model Europe naman si Germany. O, di ba? Ang bongga. So kung sino daw yung mananalo ditong isa, one of them will win overall Supra Model of the Year, the title spot to top into the top 24, papasok daw. So sino sa tingin ninyo? Ako tingin ko dito sa lima, I think si USA. Si USA talaga yung masasabi kong pang supermodel talaga yung galawan. As in talagang wala akong masabi. Sobrang pinakaklaro talaga siyang gumalaw. So I guess it's a USA or si Europe. Si Ana Valencia. So parang feeling ko silang dalawa na pwede. Pero parang ang mananalo talaga sa lima na to, guess ko lang ha, si USA. So tignan natin. So yon. Ayun yung nangyari doon sa Supra Model of the Year ngayong taon na to. Sobrang bongga naman, wala naman akong masabi. Klaro ang pagpili nila. And then I'm happy naman sa nakuhang placement ni Tara Valencia na naging top 10 siya. Hindi man siya nakapasok sa semifinals, okay lang yon. Pero nanghinayang din ako kay Curacao. Gusto ko rin pumasok sana si Curacao. Bongga sana kung pumasok si Curacao at saka si Philippines. But tulad nga na sinabi ko, okay lang yon kasi ganun talaga ang competition. May nananalo, may natatalo. But ang alam ko, ginawa nila ang kanilang makakaya. Especially kay Miss Philippines. Talagang wala naman akong masabi. Sobrang bongga ng execution niya, yung mga eksena niya, winner yung mga damitan na ginamit niya. Kudos naman sa designer niya. Talagang diba? So, yun. So, sobrang masaya ako sa resulta. And then, I'm happy naman doon sa mga napili nila by continent. Hindi naman ibig sabihin neto ay hindi naman nanalo ang kandidata natin dahil hindi napili dyan. Hindi naman lahat ng napipili dyan ay panalo. But nandoon ako sa part na nakita ko na malakas lalo ang laban ni Tara Valencia para sa competition ng Miss Supranational dahil alam kong lumalaban talaga siya. Diba? So, yon. So, tingnan natin ang mga susunod na eksena at laro at laban dito sa Miss Supranational 2025. So, are you excited? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? At i-share naman ninyo ang opinion ninyo, syempre, dito sa comment section below. Ayun! So, maraming maraming salamat, syempre, sa inyong lahat, sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo, syempre, dito sa channel ko.
At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!